Ayan. Ayusin ninyo, tingnan mo, mahuhulog na yung ano.
Pati ko tanggalin.
Para pag na yan.
GPS, pinapako ko sa'yo yung plywood.
Diyan na lang yan.
<laughs> Po. Nagwawala na po yan. Ginigiba po yung bahay. Ano daw po yan? Magkakanya-kanya daw po kami. Hahatiin yung bahay.
Ano yan?
Hey!
Huwag dyan! Oh.
Babawag yan kay Milby. Ay, may kukunin lang siyang ano. O, sige ha. Hati, ano tayo?
Baka kagatin ni Alma.
Sa akin kalahati, kalahati sa'yo.
Ay, takang na tayo, Alma.
Ako, kababaw kay Alma, ha? Taga din ganun. May rabies yun. Okay lang kung ako magkakagat sa'yo. Wala akong rabies.
May rabies lang. May rabies din. Oh. Pag hindi pa, pag ano, pag kinagat mo, edi pag bumukol, di rabies na. <laughs> Bata na.
Ay, ano, mali, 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 mali. Ay, ay, yan ba? Ay. Uni.
Papako mo.
Oo.
Eh, tama na yan. Tama na yan. Ate. Mahirapan kasi doon sa makapal.
Ano, pako. Buto sa ibabaw.
Sabay, lamos na muna ako. Guys! Nagwawala na po, guys. Ah, stop yun. Okay, guys, may gagawin pa tayo, guys. Maya-maya lang po. Pinamoy mo talaga yung tae, no? Ang bubaho. Ano ba yan? Yung Doberman kasi tumae ay.
Save mo, ah.
Ano mo na kasi yung kape? Inumin mo na pati.
Video pa, oh.
O ano? Oh. Yan na yung ano, ipalaman mo sa tinapay. Yan, palaman mo yan.
Palaman yan, masarap yan. Oh, guys, kape tayo. Good morning. Daming kalat sa loob, oh. Ang ingay mo dyan, ha? Ang ingay mo. Shh. Be, tikman mo, ang sarap. Tikman mo nga, masarap.
Pinutol mo yan natin, ah.
Di ba masarap isa sa isang, ano, version?
Kuha natin para kakainin. Saan natin?
Ah, masala, wala namang salan.
David! David, tabang ni Dio, meron mo.
No. Ano, nasaan na yung tae mo, pampalaman natin sa tinapay? No. Hindi yun. Ayan guys, napana. Dapat dampian namin ang ilalim at pag nabaha, hindi abutin ng tubig. Ang ilalim, guys. Ayan, ito yung mga aking trabador. Grabe, nanghihina si pare. Oo.
Siguro hayop ni Subanggi.
Ayusin mo.
Lahat ng GP ng mga bato dyan, kuhain mo. May malalaki dyan.
Tapos na ng bato. Kung pati kayo, nataklo pa yan. Pakpakialaman yan.
<laughs> Bibi, halika daw, di ka masama. Makalat pa ang bahay namin, guys.
Ay, pabata ng buwang na kasi.
Makalat. Ayun, no, makalat pa. Ay, napadulas.
Tigtulak pa siguro ay.
Buga mo na nga yun. Ano ba yun?
Sino may gawa?
Sari-sari pa tayo nilaruwing sa ano, oh, may puso, itlog.
Sino may gawa? Sino may gawa?
Ay, may papagawa ako mamaya. Ma-challenge tayo. Ma-challenge.
Tayo bangat ka.
Ma-challenge. Mamaya.
Mabisa mo na ito, ma.
Si Punyong. Mainot si Yam Yam. Unahan si Jam Jam. Tapos si, ikaw na sa inuta. Ay, sumunod kay Jam Jam. Sumunod si Punyong. Sumunod si David. Mahuli si JP. Siya mainot pa drawing. Ano yun? Kung ano drawing ni JP. <laughs> So drawing naman ni David. Nakabakat sa likod dito. Amaya. Ay, bibisa na kita.